Hello guys, for today's video, ayan, nagluluto ako ng adobong liempo and pinatisan na pata. Baboy na naman. Wala akong ibang mailuto dito kundi baboy, shrimp, manok, isda, paikot-ikot lang. At yung gulay dito, ano, pili lang. Pag summer, maraming ano, gulay. Pero pag winter, meron lang broccoli, carrots, uh, batchoy. And then, kailangan pa namin pumunta sa Pinoy store para makatikim ng talong, okra. Yung okra, grabe ang mahal. Yung kangkong, grabe din ang. Ayan, kahit pag-voice over, nahihirapan ako kasi nanggugulo si Marco. Inaagaw niya yung telepono sa akin. Ayan, hiwa ko na yung bawang sibuyas para sa adobo and pinatisan. Lalagyan ko yung adobo ng patatas para madami. Madami ko niluluto para ano, less luto kasi nga ang hirap. Ako lang mag-isa nag-aalaga. Yung asawa ko nagtatrabaho. Kaya wala akong tiga-iwi. Kaya pag walang pasok yung asawa ko, nagluluto na ako ng dalawang ulam. Para init-init na lang kami. Ayan guys. Then dagdag-dagdag na lang ng gulay pag kulang. Ayan, tapos ko na pong hiwain ang sibuyas, bawang, and patatas. Ayan si Marco, naka-walker. Bait siya kasi andyan daddy niya. Ayan, ilalagay na natin yung mga rekado niya. Laurel, paminta, suka. Suka para sa pinatisan and adobo. Patis para sa pinatisan. And then, toyo para sa adobo. Yun lang yung pagkakaiba nila. Yung pinatisan, patis lang. Yung adobo, toyo. Ayan, sinalang ko na yung pinatisan sa pressure cooker para mabilis. And then, yan yung adobong liempo. Yung liempo, mabilis naman yan lumambot. Kaya dyan lang sa kalan. Ayan, luto na guys. Shortcut, shortcut. Ang hirap mag-voice over. Yung liempo nila sa Costco, walang balat. Kaya sayang sana. Sana may balat para ano, para masarap. Pero sa Pinoy store naman may balat yung liempo nila. Pero mas mura kasi sa ano, sa Costco pag maramihan yung binibili mo. Susunod naman na video ko ano, nag-slice ako ng pang-stock sa ref. Guys, luto na din ang aming pinatisan.
Yan ang ating pinatisang pata.
Yung mga ulam na yan, meron pa rin kami hanggang ngayon sa ref.
Luto na yan. Para maraming
Kahapon, Saturday, yung garlic, shrimp butter shrimp, garlic, and broccoli, meron pa rin kami sa ref. Kaya painit-painit na lang. Pero off na ngayon ng asawa ko.
Kakain ka na, Goding?
Ayan guys, thank you for watching.
Kanina pa pala.
Sino tumapos ng video, nakailang ano ako, may GCash kayo sa akin.
Paanohin ko muna yung sabaw.
Pang merienda, one hundred peso. Comment down below kung ilang ano ang naano ko.
Guys, ang ating pinatisan pata.
<laughs> Ilang ano ang nasabi ko just for fun. Thank you for watching guys.
Natin tayo.
Bye!